Doon sa malayo, ayun siya. Oh. <laughs> Ah, pabalik na, ayaw na.
Paolo Contis pinuntahan sa Cebu ang dalawang anak para makabanding ito. Siya nga mismo ang bumabiyahe para makasama ang dalawang anak na nakabase sa Cebu City. Gumala nga sila sa Enchanted Mountain sa Cebu at kasama rin ang mag-asawang Lian Paz at John Cabahug.
What, lalakad kaming lahat. Ayan. <laughs> Ah, pabalik na, ayaw na. <laughs>
Tumulay sila sa hanging bridge na sobrang taas at matapang nga ang isang anak ni Paolo na si Xalene. Nang makarating nga sila sa dulo, sina Lian Paz at Xonia bumalik at ayaw na nga raw tumuloy. Tuwang-tuwa nga si John Cabahug sa asawa. Kasama naman ni John ang anak nila ni Lina na si Nina Angela. Matapang nga ang kanilang bunso.
Hi. Hello.
Oh, bakit?
Oh, hi.
<laughs> Sobrang saya ni Paolo Contis, nag-e-effort talaga na makaklose sa mga anak ngayong malalaki na ito. Nagkapatawaran na nga sila ni Lian. Ngayon, it's time to make bawi naman sa kanyang mga anak. Sabi ni Paolo Contis, "My heart is full. Thank you, John and Lian, for a wonderful day. Staying at Enchanted Mountain Cebu was great, but being with your whole family was the best. Thank you for being such a wonderful host. I am speechless. God is great. P.S. Tito Yuler, madami pa po akong kwento." Marami nga ang nagkomento sa kanyang post. Sabi ni Lian, "Maraming kwento pero ang pinakamagandang kwento ay ang pagpapatawad. Only by the grace of God, not of our own efforts and time. It is by God's grace alone." Komento ng netizens, "At least Pau, you have now time with your kids. They deserve your love and presence in their lives. Si Summer naman next. All things work together for good." Komento naman ng isa, "Wow naman, nakakahanga ang ganitong setup para sa well-being ng mga bata. Nakaka-proud yung maturity ng mga magulang na mag-adjust sa mga situation."
Kamukhang kamukha nga ni Paolo ang mga anak niya. Tatlo na nga ang kanyang mga anak. Dalawa kay Lian at isa kay LJ Reyes, na ngayon naman ay nakabase sa New York City. Post naman sa caption ni Lian, sabi niya, "Maraming kwento pero ang pinakamagandang kwento ay ang pagpapatawad. Blessed Sunday to all." Ang ganda nga ng kanilang weekend. Komento pa ng ibang netizens, "Nakaka-happy naman Pao, nice one, miss you." Sabi dito, "Enjoy your stay, maganda po talaga dyan at saka overlooking. Swerte mo, mabait ang ex mo at yung guy, sana next summer naman." Madalas ngang gumala itong si Paolo Contis. Nitong nakaraan lamang ay pumunta siya sa Baler. Iniikot talaga niyang iba't ibang lugar sa Pilipinas. Sobrang ganda nga raw dito at sabi niya sa caption, "Maraming salamat sa lalawigan ng Aurora. Salamat sa aking mga nakasama, nakausap at nakasalamuha ng ilang araw. Nakaka-proud maging Pilipino, kahit Italiano din ako. Darating ang araw na makikilala nyo ang aking mga bagong kaibigan." Sa Bubble Gang 30th anniversary celebration ay special nga ang kanilang party. Sobrang saya nga raw. At sayang daw ay wala si Valeen Montenegro dahil ito'y malapit ng manganak. Sobrang miss ng araw ni Valeen ang Team Bubble Gang, pati si Dasuri Choi. Napakasaya nga ng Bubble Gang family, ang tagal na ng kanilang samahan. Sa caption ni Paolo, "Ready na kami BG 30th Anniversary Special. October 19 and 26, masaya to, promise."
Binahagi rin naman ni Paolo Contis ang kasiyahan at nakatanggap nga raw siya ng award. Pinasalamatan ang kanyang mga kasamahan. Sabi niya sa kanyang post, "What a great way to start the 30th anniversary of Bubble Gang. Salamat po sa PMPC sa parangal na itong ipinagkaloob niyo sa amin ni Chariz Solomon. Maraming salamat sa GMA at Sparkle sa suporta at tiwala. Tracy, Shelly, hindi ko kayo nabanggit kanina, pero alam nyo kung gaano ko kayo kamahal. Tara na, mag-message na kayo saan tayo kakain. At syempre kay Direk Michael Bitoy, salamat sa lahat. Salamat dahil hindi ka madamot mag-share ng iyong talento at talino. Napakaswerte ko na kaibigan kita. Love you, Batang Bubble ako, PG-30."